Hey guys, good morning. Lalong-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So, sa video ito mga 59, ang pag-uusapan po natin is tungkol po ito sa certification galing SOSIA. Okay? So, may mga nag-comment kasi mga 59 tungkol nga dito. So, bago ko po ipaliwanag yan mga 59, intro muna tayo. So yun mga 59, na mega shoutout po sa ating mga subscribers at syempre po sa ating mga 59 na patuloy pong sumusuporta at nanonood po sa ating mga video. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga 59. At syempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ay ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report at syempre regarding po sa mga usapin tungkol sa mga security guard na pwede po nating gawing reference or gabay sa pang-araw-araw nating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So, basahin ko lang mga 59 sa inyo, no? Ang mga comment ng ating mga 59. Okay? So, sabi dito ng isa nating 59, "Sir, bakit hindi na po sila nagbibigay ng certification, authentication ngayon?" Okay? Din sabi po ng isa nating 59 din, no? "Paano sir, wala certification SOSIA, tapos may license naman, bakit hinahanap pa rin nila ang certification?" Okay? Yan. So mga 59, yung certification for authentication of license ay nag-i-issue pa rin po sila. So ang ibig po sabihin niya mga 59 ay certification po yan na katunayan talaga na legit or doon ka talaga mismo sa SOSIA kumuha ng inyong license. So yan po ang kadalasan na nire-require din or hinahanap ng mga agency kasi nga mga 59, marami na pong namimeke ngayon. Kasi siyempre, yung license kasi natin halos same na doon sa mga namimeke. Kaya siyempre, bukod doon sa license, ay hinahanap pa rin po ng ibang agency ang certification for authentication of license. So yan po yung tinatanong ng ating 59. So nag-i-issue pa rin po sila ngayon mga 59, pero hindi po doon sa one-stop shop building. So doon po yan na kumukuha mga 59 sa lumang office ng SAGSD. Okay? So kung inyo pong maalala mga 59, doon sa mga datihan nating mga 59, no? Ay yung office ng SAGSD, doon po tayo dati kumukuha ng license. No, kung maalala po ninyo, no? So yung certification mga 59, doon pa rin po sila nag-i-issue doon sa area na yon, sa lumang office ng SAGSD. So kung gusto niyo po kumuha ng certification na yan, pag nakakuha na kayo ng inyong license doon sa One Stop Shop building, Bawa, tapos na kayo, so i-xerox nyo lang po ang inyong license and then pumunta po kayo doon sa lumang office ng SAGSD. At doon po ay nag-issue po sila ng certification for authentication of license. Pero mga 59 ay may bayad po yon, siguro mga 50 pesos. Ganun po yun, no? So marami kasi mga 59 na hindi nakakaalam regarding sa certification. Kasi nga nahiwalay, kumbaga hindi yan doon napasama sa one-stop shop yung issuance ng certification. So, siyempre, pag nakakuha ka na ng license doon, hindi naman nila ina-advise ng mga pulis doon kung gusto niyo kumuha ng certification. Pero mga 59, nag-i-issue pa rin po sila. At yun mga 59 ay hindi ka po makakakuha noon kapag wala ka pong license card. Okay? So yun po ang pagbabasihan nyo mga 59. So regarding naman po mga 59 sa isang comment ng ating 59 dito, no? Basahin ko lang po sa inyo mga 59. Ito, tanong niya, ang comment niya po, no? Tanong ko lang ka 59, kasamahan ko kasi nagpalakad ng license. Certificate pa lang ang binigay sa kanya, sabi kasi wala pa daw card ngayon. Valid ba pag certificate lang galing SOSIA? Kasi ayaw na siya pagdutihin ng agency namin dahil wala pa daw siya license. Di na in-honor ng agency ang certificate ng SOSIA. Alin ang mali dito, agency or SOSIA, na certificate pa lang ang hawak niya? Okay. So, regarding dito mga 59 sa comment niya, yung sinasabi niyang certification mga 59, ito yung certification for extension of license, which is hindi na po sila nag-i-issue ang SOSIA. Okay? Kasi ang certification na yan mga 59 ay inisyu lamang yan ng SOSIA noong nagkaroon ng problema ang system ng SOSIA, noong nag-shutdown yung system ng SOSIA. So, nagbigay sila ng certification for extension of license kung halimbawa on process na yung license mo. Pero noon po yan, nung yun nga, may problema pa yung SOSIA. Pero ngayon po, ay hindi na po sila nag-i-issue ang SOSIA niyan. Yun nga lang, meron na mga training center na medyo matigas din ang ulo. Meron pa rin silang copy ng certification na yan na yun nga ay ginagawa nilang kumbaga panakip butas doon sa kanilang mali o sa kamalian nila o sa matagal nilang proseso. Sa halimbawa, nagpa-non-appearance kayo sa isang training center and then na-delay, tumagal, no? So bibigyan muna kayo ng certification for extension of license. Sabihin nila, pwede ka pang mag-duty dahil mayroon kang certification. Pero mga 59, hindi na po yun valid. Okay? Pag once na nasita kayo ng SOSIA or may inspection kayo, tapos yan ang ipapakita ninyo, Makakasuhan po kayo niyan mga 59. So yun mga 59, sana po kahit papaano ay nabigyan ko kayo ng kunting linaw regarding po sa inyong mga katanungan. At siyempre kahit papaano sana ay napaliwanag ko po sa inyo ng maayos, lalong-lalo na po dun sa mga nalilito at lalong-lalo na po dun sa mga baguhan nating 59 na wala pang idea. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa ating munting channel. Sana po ay suportahan niyo po lagi ang aking mga video. Mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.